Hello mga guys! Ngayong gabi tayo magluluto ng inabraw, lutong Ilocano. So ngayon, ito ang aking bulanglang sa Bisaya.
Bulanglang.
Ano pa yung iba? Laswa. Pero ito yung aking pamamaraan sa pagluto ng inabraw. Okay, tingnan nyo. Una, magprito kayo ng isda. Pagka-prito na, ilipat na. Ilipat nyo na lang dyan sa may kaldero na may tubig. Yan. Okay. Lagyan ng bawang at patis. Ayan. Estimate lang, estimate lang. Ayan. Hindi pa. Tapos ito, maghiwa tayo ng ube. Katapos, pag nahiwa natin, ilagay natin doon pag kumukulo na. So, heto na ba guys. Ito yung gabi at saka ube. Tapos, ilagay na natin doon. Ayan, kumukulo na. Kapag tayo gagawa ng uh, laswa or inabraw, huwag nating lagyan ng maraming tubig para yung inabraw natin meron tayong lasa. Or ang tawag natin ito ay dinengdeng din. Ayan. Tapos ito, lagyan natin ng konting uh, laplapayag or ang tawag natin na earwood mushroom na hinant ko, uh, I think, uh, two weeks ago. Ayan. Oh. Pwede mong i-freezer or ilagay lang sa ref. Ayan, lagyan natin yung earwood mushroom. Maybe lagyan natin ng konti. Alright. So, ito ngayon ang ating gulay sa ating dinengdeng, ang tinatawag nating alugbati or bilunak sa Ilocano. So, tanggalin na natin ito kasi itong alugbati na to binili ko sa Asian store. And then, uh, mabubuhay ito, magkakaroon siya ng ugat pag ibabad mo sa tubig. At syempre, kailangan palitan mo ng tubig ng ano, once or twice a week. So, ito, masa, ma, uh, ano to, um, masustansya. And then, lagyan ko pa ng aking inabraw ng saluyot. Ang inabraw or dinengdeng, uh, pinakahalaga yung saluyot kasi yun ang nagbibigay ng sarap ng, ng dinengdeng natin, yung saluyot na yan. So, tanggalin natin lahat ang mga dahon nito.
Ayan, natanggal na natin lahat. At soon, magiging isang malaking kahoy ng alugbati. At ito na ang ating
Mami, ana dati ni.
alugbati na natanggal doon.
Ana nga seaweed dati ni mami.
So, heto, ilagay na natin ang saluyot. Ayan. Hopefully this summer, magkakaroon tayo ng maraming tanim na saluyot. Okay, habang kumukulo, ilagay natin ang, mayroon akong konting ampalaya na bunga. Nilagyan lang ko ng konti pero para medyo mapait-pait ng konti. Kasi gusto ko yung may konting pait ng aking dinengdeng. Ganyan kami mga Ilocano, mahilig kami sa uh, mapait-pait. And then, uh, after this, ilagay na natin yung alugbati. Ayan, ilagay natin sa ibabaw. Hintayin natin ng ilang minutos. Uh, maybe one minute. Hindi natin i-overcook kasi mas masarap yung gulay pag half cook lang. So, ayan guys. Simple-simple lang ang ating inabraw. Ayan. Takpan natin mga isang minuto. So, ayan mga guys. I think luto na. Ating patayin ng ating uh, linuluto. At ready na tayong kakain. So, tikman na natin. Ano? Nilagyan ko na kanina ng asin, uh, patis. Kung hindi kayo nagbibetchen, huwag niyong lagyan ng betchen. Uh, meron na tayong mushroom, you know, ang substitute ng betchen is mushroom. Nilagyan ko ng ano yan, um, laplapayag sa Ilocano, earwood mushroom. Mm, Semana Santa kasi ngayon, so bawal mag mag-ulam ng karne. Kaya ito, gulay. Ayan, ang sarap-sarap. Ayan, super, super sarap. Ayan ang isda natin, prinitong isda. Pwede kayo ring isahog ng kahit anong klaseng isda, uh, pritong karne, daing, et cetera. Okay guys, thanks for watching. Yum, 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 yum. Patayin na natin para hindi ma-overcook. Mmm, ang sarap yung alugbati. My goodness. Mm. Good.